Magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, Bisdak Reaction T V. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe para palagi kang update sa mga bagong upload na video na tungkol sa mga tarot reading, nangyari at mangyayari pa lamang. Ngayon balikan natin ang hula ni Madam Wendra sa nakalipas na halos apat na buwan sa taong ito. Ang paghula ni Madam sa kalagayan sa taong bayan. Ngayon sa ating bansang Pilipinas, may isang tao na malapit sa ating presidente anima involved sa korupsyon. Sino kaya itong tao na ito, bakit dawit siya sa mga korupsyon sa ating bansa? Bansang Pilipinas ay mayaman sana, pero ayon sa barahan ni Madam ang pera ay nasa iilan lamang na tao. Nakita sa barahan ni Madam, nasa anim na tao lang ang naghawak sa kaban ng bayan. Marami pang pasabog ang magaganap. At nakita sa barahan ni Madam isang abogado na may kapangyarihan din sa ating bansa ay may nagtangka sa kanyang buhay para tumahimik. Ang tanong, sino kaya itong abogado na ito? Maraming pagtitipon-tipon na ang magaganap dahil gising na ang taong bayan. Ang lalaking tinutukoy sa barahan ni Madam na dawit sa malawakang korupsyon ay wala nang kawala, haharapin niya ang batas ng tao. At ngayon, hindi na natin patagalin pa ito, na ang hula ni Madam Wendra sa taong bayan ngayon.
Sa nakikita po ng tarot sa ating gobyerno. Pakita mo po sa akin. Ito po ay ang ating gobyerno ngayon. Ano daw po? Ang dami po nagre-request. Madam, ano mangyayari? Ano nakikita mo? Ito na po. Atin na pong babasahin. Pakita mo sa akin ang gobyernong ginagalawan ng Pilipinas. Lahat, lahat. Pati ang mga tao at kung ano ang sitwasyon. Hmm. Isang tao na ngayon ay nai-involve sa D P W H. D P W H ba? Ang dami. Pera, ipinamigay, ipinamudmud, at alam naman natin po yan. Ito po ay isang tao na uh, mabubuko ang lahat ng mga kasalbahihan at katiwalian kasama ng isang babae at isang lalaki. So it means na ang ating gobyerno ay magiging isang malaking pelikulang pasabog sarswela na ma- hindi po ako masaya ha, kasi pangit ho ito. Kaya lang, natatawa ko na para itong isang pelikulang sarswela ng isang uh, bansa kung saan mabubuko na po ang lahat ng mga tunay na may katiwalian. Ma-expose po ang tunay na division ng pera saan napunta. At ito po ay magaganap at matutunghayan ng buong mundo.
ang isang katotohanan na tayo, kasi Pilipino po ako, so tayo, parte ho ako ng gobyerno, na tayo ay naisahan, or tayo ay nakuhanan, or tayo ay na, nanakawan ng buong uh, pagsisilbi ng taong ito sa kanyang posisyon. At ang taong ito po ay malapit na malapit sa presidente at sa asawa ng presidente. Ayan po. Ayan po ha, yun po ang... Kayo na po ang bahalang mag-ano kung sino yan. At ito, wag lang pong susuko ang buong mamamayan para alamin ang katotohanan at marami pa po ang sisingaw na makakasira sa imahen ng nakaupo ngayong presidente dahil ang imahen na ito ay sinisira ng isang tao na mabubuking po sa lahat ng katiwalian at pag, uh, pag, paano ba yon? Kurap, pagkukurap ng pera ng taong bayan. Ito po, abangan nyo po ang isang sarswela na bubungad sa buong mundo na ang Pilipinas ay mayaman, pero ang ating yaman ay wala sa ating kaban. Kung hindi, nasa kaban ng isa, dalawa, tatlo, apat, limang tao, ay anim, puro tao. Anim na tao. At kung ito po ay pipiliting alamin, magtatagumpay, magtatagumpay po ang mga tao na magkakaroon ng concern para trabahuhin na alamin. Ayan po. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima. Lima ang magagaling at magigiting na mapagmahal talaga sa bayan ang makakabuo, makakabuo ng isang malaking panukala na ito ay mabubuking po. Yan. Ituloy lang po. Ano ba yan? Pilipinas, bangon daw tayo. Pero, isang malaking, malaking pasabog po ang magaganap dahil marami po ang tutulong para maisakatuparan na muling maibangon ang Pilipinas. Yun naman ang maganda, di ba? Kala ko puro pangit, nakakatakot naman.
Hmm. Sino ito? Nanganganib ang buhay, kinakailangang bantayan ng mamamayang Pilipino ang buhay ng isang lumalaban. Ito po'y abogado. So, ayan, may nagtatangka ng buhay ng isang abogado na gustong ilabas ang katotohanan. So, natatakot ako kasi baka po ito, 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 na nag-iisip dahil mabubuking nga siya or mabubuking kung ano pang uh, ginawang mga kasalbahihan. Itong isang nagnanais na ilabas ang katotohanan ay dapat ingatan ng sanlibutan at ipagdasal upang hindi siya mapahama. Kasi ito ay pinag-iisipan uh, ng hindi maganda. Uy, maganda po ito. Nagigising na po ang, ito po, ah, nagigising po, ito po yung pagkagising ng mga taong tulog. Nagigising na po ang mga taong tulog at nais nilang tumulong dito sa isang abogado na ito para itulak sa kamara o itulak ang isang batas na nagpapatupad, nakakalkalin ang lahat ng negatibo dito sa unang lalaki na nakita na malapit sa ating presidente at ating uh, ginang presidente. Lahat, may mga taong magigising para makalkal kung ano man yun, kung ano man yung irregularidad na nagawa ng lalaking iyon, at kung ano man ang paraan para mabunyag ang dapat mabunyag. Yun po yung mabubunyag lahat. Kahit ano pong pilit pagtakpan nung lalaki na una, ito, ito yung unang lalaki, nasaan na ba yun? Unang lalaki. Ito, yung unang lalaki ng tarot kanina, kahit ano po ang gawain niya, wala na po siyang magagawa kung hindi harapin na lang niya ang batas. Dahil marami na ang maglalabasan at marami rin ang titistigo laban sa kanya. Ayan. Again, ito ay, pan, ito ay isang panawagan para sa isang may edad o aminin na natin, ito ay panawagan upang maibalik ang ating dating Presidenteng Duterte. Duterte, yun. Nabubulo na naman ako. Sa Pilipinas. At sa ngayon po ay hindi siya nasa magandang uh, sirkulo ng health kasi nga super tanda na ng ating presidente at kailangan na niyang maiuwi.
May lalabas na mga testigo. May lalabas na mga uh, tao na muling magbibigay ng kaligayahan sa mga pamilya ng ating dating presidente. Dahil sila ay maglalabas na ng katotohanan. Sila ay magbibigay na ng katotohanan. Walang kasalanan ang, ang dating presidenteng Duterte. Yan. Meron pa. Nako, ito ay isang parang sarswela again. May mga kwento at may mga drama na lalabas upang mapagtakpan ang kaso ng pagkakalkal ng mga korupsyon na nangyayari sa Pilipinas. Nawa ay ito ay huwag hayaan ng mga tao upang hindi mabaling doon ang atensyon. Manindigan daw, ayan, paninindigan na nakabaliktad ngayon ay kinakailangan ng harapin upang ang inang bayan, ito yung inang bayan, yung matanda, matanda, upang ang inang bayan ay hindi maubusan. At mangyayari na po yan. Ito po ang sinasabi ko noon, nagtarot ako. Huwag nyo nang pakialaman ang pamilyang Duterte dahil sila ay nasa linya ng uh, sinasabi nating universal power. At yung universal power na yon ay tutulungan ng katotohanan kasi sa katotohanan yun makakalaya ang sambayanang Pilipino upang muling makakuha tayo ng hustisya na mamamayang Pilipino sa kagipitan. Ayan. Ibig sabihin, lalabas na kung nasaan po ang pera ng ating gobyerno. Kung saan napunta. At dire-diretso na po yan. Mabubuking na po yan. Kung sino-sino, saan napunta, anong mga sangay, sangay ng gobyerno. At kahit po ito ay ibaling nila sa iba pang mga kaso, hindi na po eh, kasi universe na po ang gumalaw. At universe na po ang nagpasya na kinakailangan ng mabunyag ang katotohanan sa kagipitan ng Pilipinas. At pagpapalaya sa mga kasinungalingang ibinabato sa mga taong inosente. Ayan. Once and for all, magbubunyi po ang bansang Pilipinas dahil magtatagumpay ang bansang Pilipinas sa pakikipaglaban na mailabas ang katotohanan. Ito po. Ayan. Isang babae again, alam niyo na po ito, sa linya ng Duterte, ang uupo at uupo. At ang sino mang tutulong sa kanya upang maupo ay bibigyan din ng uh, universal power dahil doon po talaga nakalaan ang lahat.
May mga mabubuting darating po eh. Parang ano to eh, parang ano yung attraction of good energy. May biglang magsusulputang mabubuting senador, congressman, at magsasama-sama para ayusin na po ang bansang Pilipinas. Siguro ito na yun. Yun naman po ang nakitang magandang ano. And mahil ang puso ng bayang api. Para kasi lumalabas dito, alam niyo kung bakit bayang api. Hindi maipakita ng, ng ating gobyerno noon at ngayon kung nasaan talaga ang puso ng mga nagseserbisyo. Kaya ang puso'y duguan. Ito po ay ang bayan natin, ang mamamayan. Hindi alam saan ba talaga sila nagsaserve. Nagsaserve ba sila through money? Para sa sarili lang nila o talagang para sa bayan? Yan, kaya tatlo po yan. Ako po'y tagabasa lang ng tarot. Again and again po. Ang tamaan ay huwag magagalit. Ako interpreter lang. Sana po maunawaan ninyo na itong pusong ito ay naghahanap ito ng uh, katiwasayan, kaligtasan. Ito po yung mga mamamayan na nagtatanong ang puso nila. Nasaan ang puso ng mga tao nagseserbisyo sa gobyerno? Ito ba'y para sa bulsa nila? Para sa pang-personal? O para talaga sa mamamayan? At ito pong tatlong itong kasagutan, katanungan ay sasagutin at tutulungan muling, bakit nakabaliktad po? Kasi magulo pa po eh. Pero sabi nga, may rainbow. Muling sisigla sa pamamagitan ng mga taong nakaupo na magigising na sa katotohanan, na labanan ang korupsyon at kalkalin ang katotohanan. Pag ipinagpatuloy po na mabubuting puso na yan na congressman at mm, senador na pagsamasamahin na talagang mabunyag na ang, kaka, ang matinding uh, sakit ng korupsyon ng Pilipinas, maniwala po kayo, magtatagumpay po at muling babangon ng Pilipinas. Hmm. May pag-asa po ang pagbabalik ng at ng dating presidente. Ayusin lang pong maayos. Ang inang bayan, muling uupo dahil sa magsusulputang senador at congressman na maglalahad na ng katotohanan at sasabihin at aalamin kung Sino talaga ang lumustay at nakanino talaga ang kaban ng bayan. At ang babae na pinipilit nilang itali at pagdusahin, ayan, ay makakalaya. Dahil sa ibinibintang dito sa babaeng ito, ito po ay ang Vice President. Siya po itinatali, pinipiringan, pero siya po ay makakalaya dyan. Dahil malalaman na ang totoo na siya ay walang kinalaman sa anumang kalokohan tungkol sa mga budget. Yan po ay katotohanan. Ayan, nakita nyo, nakapiring. Nakita nyo, nakatali ang kanyang mata. Yun po ang ginagawa sa kanya. Pero sabi nga, ang universe ay magpapadala ng mga tunay na tao. Kahit ano pa ang problema, kahit ano pa ang itusok mo dyan. Ayan. Dito, marami ang magsasama-sama po ah, para taong bayan po magsasama-sama muli. Para iangat ang pananalig natin na mabubuksan at mabibigyang hustisya kung nasaan talaga ang puro kaban po, puro pera. Grabe, yaman po pala ng Pilipinas. Ang sumasakit ang ulo ay isang matinding tao na hindi nagpailalim. Ito ay maaari si Chiz Escudero. Hindi siya nagpailalim sa bunsod ng mga utos sa kanya na sumunod na parang aso. Siya'y nanindigan. Ito ay si Chiz Escudero. Nanindigan siya kaya uh, bumilib ang taong bayan sa kanya. At ang pagdiriwang ng tatlong babae ay mapupurnada kasi mabubuking din sila. Sino kaya yun? The Lord, kayo naman ako. Ang ating abogado, si Marcoleta, tama ang kanyang mithiin na maibalik sa atin ang katotohanan. At dahil doon, mayroon silang premyo sa universe. Yun ay ang pagmamahal ng taong bayan na hindi na mababali. Dahil sa nakita sa kanila na pagsusumikap na mailabas ang katotohanan. Wow! Tatlong problema ang masusolusyonan bago matapos ang terms ng ating presidente. Bakit masusolusyonan? Maaaring ang solusyon na ito ay ang mabunyag ang katotohanan kung ano, at ito ay medyo malagim at nakakatakot at nakakadismaya. Yun po sa ngayon.